Hmm, may nagpi-fishing pala. May nakuha yata. Ha? Ay, laki isda. Hmm, anong isda yan, kuya? Ang laki. Oh. Bigat oh. Ayun oh, daming na ano nakukuha dyan sa may conveyor. And then nakuhanan din natin itong nakarang araw naman na kapag ka naipon na nila dyan sa storage ng ano no, nitong trash skimmer, nilalagay naman nila dyan sa truck. At iyon naman po yung uh, dinidischarge po sa tamang lugar. Yun oh. And of course, kasama na rin po yung mga basura dyan na napapadpad din po rito sa ano, sa Pasig River. And kapag ka hindi naman po nakukuha yan, ano, nalilinis sa dito sa Ilog Pasig, ang pag ang bagsak po niyan ay sa may ano, sa may uh, Manila Bay. Actually, pagka panahon talaga ng mga ano no, nito mga water hyacinth, water lily ay uh, marami din po doon sa may uh, bandang Dolomite Beach.
Ganda na oh. Dati-rati ay uh, patanaw-tanaw lang tayo dito. So ngayon ito na, meron daan dito sa ano, ilalim ng tulay ano. Ito yung Binondo Intramuros Bridge mga kababayan. Yan, ito yung part ng uh, Binondo, nakabilang side no. Kita rin po natin na talagang nagbago rin po yung mga structures dito. Marami na mga bagong building, mga condominium. Ayan, tapos sana ito uh, ayusin din ano. Tulad nitong ano, katabi, katapat niya itong the First National City Bank of New York. Ayan, inaayos ito no. Uh, dati kasi halos parang pareha sila na ganyang kaluma. No, ito na ngayon yung uh, itsura nitong building na yan. Okay, diretso na tayo. Ngayon lang ako nadaan dito. Tatry lang natin kung makakadaan tayo mga kababayan ha. Sa part na ito ng ano, kasi dati sarado ito eh. Ayan, dito muna tayo. Ayan, sinindihan na itong mga lamppost. Ayan, okay, nag-ano sila, nag uh, lalagay na sila ng mga paninda. Ito may daan dito papanik. Pero dito muna tayo. Ganda na oh. Marami na rin pong namamasyal. Kaya mamaya panik, panik tayo sa itaas. Hmm, may nagpi-fishing pala. Oh. May nakuha yata. Oh. Ay, laki isda.
Galing. Tsura ano mo, video mo.
<laughs> Laki ng isda.
Oo nga. Doon lang ano, sa may ano doon. Yung nakalaki oh.
<laughs> May marami rin pala nakukuha isda rito, no?
Ganun kalaki doon sa may ano, yung, yung Ayala Bridge.
Doon sa may post office. Ah, sa Ayala Bridge.
Ito. Ito. Nakakapagod na yun. Ayala.
Ayan, tingnan natin yung nakuha ni Kuya. Hmm, anong isda yan, Kuya?
Ako, nandun siya.
Laki isda, oh. Hmm. Ang laki, oh. Hmm, laki. Ang bigat, oh. Ang laki. <laughs>
Benta na sa ano.
Sarap niya, no? <laughs>
Kaso wala na rin bibili. Bukas na yun.
Buhay pa.
Chicken sir. Oo. Meron na lang siguro.
Laki ng isda, oh. Kuha ni Kuya. Dito lamang yan sa Pasig River. So pwede na rin pala fishing dito, no? Ayan, no? Nandito sila, Kuya.
Sarap na luto dyan.
Ha?
Pangat. Ano? Sigang.
Mm. Yung may luya para walang lansa, no?
Oo, sigang sa ano. Paano?
Malaki talaga ay niya ko.
Hmm.
Kala ko taba yan.
Okay. <laughs> Nakakatuwa. Ayan, mga ganitong oras magandang mamasyal dito talaga. Kasi hindi na gaanong uh, mainit. At uh, unti-unti na rin pong uh, datingan ng mga ano, mga namamasyal. Marami pang bakante, oh, mga space na ano, pagtitindahanan, ano. Kaya lang di natin alam kung may mga C R ba rito sa part na ito. Alam ko meron, ano, kaya lamang. Ay, ito, C R na pala ito. Ayan. Eh, buti naman meron ng C R dito. Ayan. Kasi ito, pang female. Okay yan, ano. Meron din dong C R sa kabilang side.
Ngayon na lang tayo ulit na pasyal dito eh. Kahit uh, parang bago pa sa akin yung mga parts dito. Katulad no, may restroom na pala. Eh. Ganda na oh. Ang ganda ng project na ito ni Pangulong Bongbong Marcos. Ay, panik tayo sa itaas. Merong may daan dito sa kabila. Hindi na tayo magugutom at hindi na tayo lalayo, no? Kasi dito pa lamang may mga mabibilhan na. May ano pa, oh, Melody, Melody Lounge. Hmm. Ayan na, dito na tayo. Sa may taas. At tingnan natin kung ano yung mga mabibilhan dyan. Kaya lang ngayon pa lang sila nag, ano, nag, uh, lalagay ng mga paninda. Hmm, mga souvenir. Ayan, oh. Mga ano, kikay-kit. <laughs> Mga balloon. Hmm, okay. Ah, dart dito, no. Yan, magda-dart tas ano ba, premiuhan yung mga ano, stop toys.
Dito naman mukhang mga ano, milk tea. Kaya lang di pa sila nakakapag ano, lagay mga paninda. Ito, mabibilan dyan. Oh. Yung price ano, uh, nasa fifty-nine ice coffee. Mga milk tea nasa seventy-nine to eighty-nine. Tapos yung mga fruit tea forty-nine to sixty-nine. Anong oras mag-start yan niya?
three P M po dapat. Kaso inaano pa yung kuryente.
Ah, wala pang power. Mamaya meron na yan. Sige po.
Magkano yan, ice cream?
Ito may ice cream oh.
Na ako.
Ang sarap oh.
Papahanap na ako.
Ito may mga makakainan no.
Uy, may tissue ba kayo?
Ayan.
Kami. Buti magtingin te.
Hmm, sarap oh.
Konti lang.
Sige lang. Kumuha ka lang po. Hayaan mo na, hini. Ikaw talaga hinihingal nga eh.
Sarap to oh.
Yes, sir.
Magkakano dyan?
one hundred lang po.
Lahat tigwa one hundred.
Yes.
Okay. Spaghetti.
Ah, baked rigatoni.
Ah, bake rigatoni.
Sarap yan.
Maya maya kukuha ko. Ayan, sige. Punta muna tayo rito at ano, tingnan pa natin yung mga paninda. Hmm, tapos may mga table naman, no? Okay. Kaya lang na, na tsempuhan natin yung ano, nag, uh, ano pala sila, nagpe-prepare. Ah, meron din ditong ano, basketball game. Okay.